Ang aming bagong lipat na kapitbahay, Nina Giovanni, Giovanni C.
Giovanni
Dorian Duan at Ellen Grace F.
Duran
Fruelda. Tuwing hapon, pagtapos ng klase, laging dumudungaw sa bintana ni Kevin.
Si
Si Kevin, pinagmamasadan
pinagmamasdan
si Pima na ma, pinagmamasdan niya ang niya ang bagong lipat na batang naglalaro sa tapat ng kanilang bahay.
pinag pinag niya
Uh, isang araw, naglakas loob siyang lumapit at nagpag nakipagkilala.
nakipag
Magandang hapon, ako si Kevin, bati niya, sabay abot ng kanyang kamay. Ganon din sa iyo, ako naman si Joe, Joe. Tugon ni bata, ng bata.
ng
Habang nag-usap, napansin nilang magkahahawig,
magkahawig, it means na mag, the same, magkahawig,
magkahawig sila. Hindi mm, nagkakalayo ang tangga, ang tangad,
tangkad, tangkad, tangkad mo ng height anak at
tangag, tangkad at hugis ng kanilang mukha. Halos magpakeho, makapareho,
magkapareho, magkapareho
makapareho rin ang kanyang mata, kanilang mata.
kanilang, oh, same daw ilang mata. So pareha silang height, same pagid silang mata. Magkahugis ang kanilang mukha. Okay.
Rainbow, rainbow, rainbow.
Okay, next.
Dumating ang nanay ni Joe, Gio at ngumiti ni Kevin.
J Gio at ngumiti kay
Ikaw ba si Kevin?
Kevin.
Kevin, anak ni Teresa? Tanong niya. Ako si Teacher Maricel mo, kapatid ng nanay mo. Nanlaki ang mata ni Kevin. Kano ako po kaano-ano Ko po si Gio, Gio, tita, pinsan mo siya, sagot ni Marcel.
Kaano-ano Gio,
Kaapat, kalalipat lang namin dito para magkasama ang inyong Tito Rico.
kalilipat, Rico.
Rico.
So, si Kevin ug si Gio kay ano-ano sila? Ano?
John.
Pinsan, correct. Si Maricel at si Teresa, igunsam na si Maricel ug Teresa?
Kapatid.
Magkapatid. Okay. Kinsa gali ang kuan?
Anak.
Ah, kinsa gali anak ni Teresa?
Kevin.
Correct. Kinsa anak ni Maricel?
Joe.
Gio. Okay, very good, Kat Kat.
Thank you.
Next.
Ni niyakap si Kevin at si Gio.
Niyakap ni Kevin
Kevin si Gio dahil tuwang-tuwa siya sa kanyang nak natukalasan.
natuklasan.
Natuklasan mu, mula noon, araw-araw na silang magkasamang naglalaro tuwing hapon at naging matilik, matalik na magkaibigan ang magpinsang sina Kevin at Gio.
Matalik. Oh, kinsa ito'y pangalan sa magpinsan?
Mm.
Kinsa ito magpangalan si magpinsan? Si?
Si Kevin at si Gio.
Okay. Nalipay sila, nak? Oh, oh, very good.
Yes! Uh, uh.
So, that's all.
Bye-bye!